Human sa gihimong paglunsad sa Eye on the Sky program sa Davao City Police Office nga usa ka anti-crime program sa DCPO nga nagagamit og drone sa ilang pagpahigayon og operasyon, gibutyag ni DCPO Acting Director Police Colonel Manan Muarip nga nasa 24 na ka mga drone ang anaa sa DCPO. Ingon man 62 ka mga drone operator alang sa maong programa.
Nga ma-integrated lahat, no? Meron na tayong mga CCTVs dito sa city at meron din tayong mata dun sa taas. Pag merong immediate na scenario or situations that needs to address, yun ang gagamitin natin.
Samtang plano karon ni Police Colonel Muarip nga magdugang pa og mga drone. Ingon man maglakip og mga personahe gikan sa Task Force Davao aron mamahimong drone operator.
Kahit magpadala siya ng 10 na Davao personnel, yung panggabi at pang-araw, para meron din siyang tao na marunong at makapag-operate ng drone.
Gawas sa Task Force Davao, plano usab nga adunay bansayon sa pag-operate og drone gikan sa mga personahe sa Public Safety and Security Office. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.